Hi guys, this is Love Pilapil Channel. So welcome back to my channel guys. Ngayon guys, andito na naman tayo sa Tram. So yun <laughs> sa mga ano park nila guys, yun gandang view. Ah, uh, anuhin natin guys ha, kita natin sa'yo. Yan. Yan. Walang katao-tao pa guys. Yan, kasi ano na ngayon is twelve noon na guys dito. Ah, twelve noon na guys. Yan. Ikot tayo. So, dami din mga O I P dito naglalakad. So, yung ano, park na yata din to guys kasi pwede ka ditong mamamasyal at kumakain. Marami ding restaurant sa ano dito, dito sa loob. Saka may laruan din yung mga bata dito. Mapa, ma, mahaba talaga to guys. Kung ano lalakarin mo, kung ano ka, pupunta ka doon. So, magandang views din yun guys. So, yan, pakita ko sa inyo. Dito rin. Yun ang tinatawag na beach guys. Sa Kuwait. Yun. Ang dami din. So, gandang mga view din dito guys. Kaso minsan hindi nakukunan ko ng views masyado. Yan. Yan ang fruits nila dito guys. Yung tinatawag nilang tamor. Sa Arabic, yung ano language nila. Pag ano daw. Sa ano naman yung dates, yung ano, para din siyang gamot daw din yun guys sa mga high blood or pwede rin kasi pag tinitikman mo din yun parang ano, <laughs> matamis-tamis <laughs> din, para siyang sugar. Yan. May sugar yung taste niya guys. So, minsan tinatamad din akong kakain yun kasi ano, yung may ano din siya, may seeds din siya sa ilalim. So, malapot din guys yung ano niya. Pag ano siya, yung fresh din kung kakainin guys, sarap din. Para siyang bay, parang ewan ko, hindi ko ma-describe kung mangga ba. <laughs> Parang mangga pag kinakagat mo yun or bayabas. I, ano ko sa kanya. Pero iba yung kulay nila, iba lang siya. Pero yellow, pag ano mo siya, parang white. So, yun. Ah, doon naman sa kabila, madami pang naglalakad. Hmm. So, mahaba kasi itong area na malawak. As in, ang lawak talaga. Di ba maganda yung views niya guys? Daming, daming naglalakad. Dito sa ano lang to, lalakad-lakadan lang talaga to park. Siguro mga, siguro to guys, mga three hectares. Mm-mm. three hectares.
Baba yung flag nila dito sa Kuwait guys kasi yung kakaano lang, kakamatay lang din ng ano nila, yung leader sa Kuwait, kaya hanggang ganun pa din. Yung ano nila, yung flag nila, nakababa pa rin. Nagluluksa pa din sila <laughs> guys. Mm-hmm. Yan. Yan malaba. Ah, parang airport ni doon sa back. As in, ang ganda. Yan. Naghihintay kasi ako sa ano ko, sa alaga ko habang hinintay ko. Hindi pa, mga one yata kaming uwi sa bahay. So, yun. Parang, ano, take muna ako ng vlog para may memories din ako dito na nagpunta dito sa lugar na to. Kasi minsanan lang din to guys. Mm. Yan. Masarap din guys pag nakasama ka sa, sa alaga mo, parang fresh din yung isip mo. Kasi pag nandun ka lagi sa bahay, parang nabuboring ka. Tapos stress yun. <laughs> Na hindi ka nakakaano guys, yung mind, yung mind mo parang <laughs> hindi mo maintindihan. Mas mabuting nakalabas ka kasi ano, nakakatawa ka minsan. Kahit, kahit mag-isa ka <laughs> tumatawa. May pagkaano din. Ayan. So, yun. Tiyaga lang tayo sa pag-upload natin para maging ano, maging makamit natin yung new journey natin guys. Para mag ano na tayo. Starting naman ngayon guys sa ano, sa pagba-vlog ko. Nagkakaroon naman yung ng ano, advertisement yung mga ano ko, mga videos ko. Parang lahat-lahat na. Pag may violation kasi guys, yun ang mahirap din sa ano, sa, sa ano, sa Y T. Kasi hindi ka talaga mag-ano, minsan nawawala yung ano mo, yung channel mo. Kailangan iwasan talaga yung ano guys, yung violation na hindi pwedeng i-upload. Yun. Kasi kung copyright din guys, walang ads talaga makikita yung mga videos natin. Pananglitan, nag-upload ka, tapos sinalihan mo ng TikTok, copyright agad yan. Yun nga, minsan nag-upload ako guys, nagtaka din ako na ba't walang ads kasi copyright pala yun. So yung ginagawa ko sa copyright guys, dinidelete ko na lang yung ano ko, yung video ko. Kasi sayang naman lang yung video ko guys kung walang ads. So minsan yung mga video ko guys, yung mga importante, pag na-copyright, hindi ko rin dinidelete guys kasi as in remembrance ko talaga yan dito sa Kuwait. Kasi pag ano na, pag magstay na ako dun sa Pilipinas, so yun na lang yung ano ko, yung titingnan ko guys nga ganito pala ako dati na nagtrabaho sa Kuwait. Kasi nakakamiss din yung Nagtatrabaho, naka, nakapunta ka, nung nakatrabaho ko sa Kuwait, ganito, ganyan. Kung may makapunta man sa Kuwait dito, ay nakapunta ako dyan. Ganyan, may video ako, may mga content din ako doon na ginagawa ko. Yung pagbablog ko sa Kuwait, yun. Parang memories din ko. Parang napaka ano ko din, napaka-lucky kasi sinasama-sama ko sa labas. Yun. Sayang naman dati guys na sinama ko sa Turkey at saka sa Dubai at saka Singapore. Sinama ko ng mga boss ko pero hindi ko na, hindi pa ako nagba-vlog noon. Kasi we, uh, nag-start ako nag-vlogging is twenty-nine, twenty twenty talaga guys. Yun. Siguro twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. So magpo four years na yung pagbablog ko. Ayun, this coming ano guys, January six. Oh, February six pala guys. Mag four years na yung vlog ko. Pero sa awa ni God guys, nagkakaroon naman ako ng ano, ng tawag doon, ads yung vlog ko. So yun guys, uh, subscribe nyo lang yung channel ko and thank you for watching and God bless you all. Bye bye. See you again. Bye.